Dami ah.
Kalikasan para sa pamumuti
Sa ako walang kanin.
Walang kanin.
Di ba?
Isang diver,
Ano, magkakanin ka?
Siyempre kakanin mo ako eh.
sa pamamagitan ng photos at videos ang mga imahe
Sabi sa'yo, daling ang kanin eh.
Pwede na kakanin.
ng kasalukuyang
Sir, may extra kanin kayo, sir?
Pwede, pwede.
Ah,
Ang 10 araw kong paglalakbay, sisimulan ko sa pagsisid at pagpasyal
yun. Dami. Ang dami mga bikers na baka sabihin nyo, no?
area sa ating kapuluan, ang
Ayan, oh.
Order ako isang kanin, kamo.
Bay sa Visayas.
Hindi, extra.
First stop, ang bayan ng Bais sa Negros Oriental.
Ayan, ang dami, oh. Oh.
Wala pang isang oras mula doon sa wharf, meron tayong mga nakita Medyo maswerte tayo kasi wala sa paligid.
Ayan, meron na, ano yun, sir? Ribs. Kay Marky ay,
Boneless.
Ito, nasa ilalim nito, makikita niyo.
ano yan? Ah, wing, ano, wing chicken.
Pek-pek. Pek-pek wings.
Ito, chicken wings din.
Ayun.
Parehas. Ito ay lapas sa bihon.
Lapas bihon.
Ito yung pancit canton. Tara, let's go. Kain tayo.
Pansit canton batchoy.
Dito sa Bais ang dolphin watching. Dito, tayo nakatatalon ng mga dolphin mula sa mga tangke o aquarium.
Ah! Oh, ng kanin. Ay, ah. Thank you, sir. Tara, let's go.
Go.
Ah, to.
Ato, ato.
Ha? Oh. Yun.
Ah, there.
Ayaw ko ng manok. Pat ako, sir.
Ang mga dolphin, aquatic mammals na kilala sa pagiging matalino at mapag-alaga.
Kanin, ano? Ah,
Ang bangka sa kanila nagpapakitang gilas sa pagsisirko sa ere.
gawin mo.
May hugasan doon, oh. May hugasan doon.
Ang tinatawag sa kanila ay mga spinner dolphin. Ang laki nila ay nasa around 4 feet.
Kain.
Dumarating sila ng dito eh. Kapag may nakita kang isa, maya-maya nagsusuguran yung iba. Tapos makikita mo talaga na sinisundan nila yung bangka dahan-dahan.
Ayoko na. Hmm?
Tapos ang bagal ng paglangoy nila,
Ayoko na. Ayoko na.
Kanin.
parang medyo bigla talaga sila dito sa pregnant ng bangka.
Ayoko na huminto.
Ang mga spinner dolphins kilala sa kanilang rostrum o
Yun, oh.
Hmm?
mahabang ilong. Carnivorous ang mga ito, kumakain ng maliliit na isda at sa gabi. Tuwing umaga naman, lumalangoy sila sa mababaw na bahagi ng dagat para magpahinga at makipaglaro.
Dami.
Sabi sa akin ng mga mangingisda kung ilan daw yung dolphin na nakikita mo sa ibabaw, sobrang ganda.
Ayaw.
Kanin tayo.
Dahil bawal lumangoy sa dagat kasama ng mga dolphin, nakontento na lamang ako makipag-selfie sa kanila sa bangka.
Gutom.
Kamay lang tayo hindi mag-discuss, eh.
Naririnig ko ng konti yung kanilang sound.
Ito, Marcel, Marky.
Dami ito.
Meron din hindi.
Nakakita na ako ng mga dolphin dati pero ito ang pagkakataon na nakakita ako ng ganun karami ng mga dolphin sa isang lugar.
Boy. Sir. Ayun o.
At yung karanasan na lumalangoy sila doon sa tagilid ng mga sandbar. Sea life here also curious about
<clears throat>
Mula buwan ng Marso hanggang Oktubre ang breeding season ng mga dolphin.
Kain tayo.
Maswerte raw kami dahil nasaktuhan ng aming camera ang isang tagpo na bibihirang makunan ang mating o pagtatali ng mga dolphin.
Ayun tayo. Marami.
May dalawa raw female dolphin.
Sarap.
Very
Ayos din sa sili nila, oh.
Dahil gusto nilang
Ah, sili.
Ang dolphin watching sa Tally's Bay nakakapagpapasok ng tinatayang 1.6 million pesos na kita sa bayan ng Bais.
Kain ka, anin.
Meron pala.
Malaking tulong sa kanilang turismo at kabuhayan ng mga bangkero kagaya ni Mang Ricardo. Pero ang mga dolphin, minsan pa rin nilang tinuring na kaaway.
Amin yun, Negros.
Mahigpit na ipinagbabawal sa kanilang bayan ang panghuhuli at pag-aasay sa mga dolphin.
Pansit, dami.
Bilang alternatibong kabuhayan, nagtrabaho
No?
Marami pa oh.
sina Mang Ricardo bilang bangkero ng mga tourist boat.
Ito, oh. Dami pala nito. Bernard.
May parte sa ano, may parte sa <clears throat> Cordillera na ano,
Ang dating alaga ng mga dolphin,
Na.
na yung sili ang makakapaghinto sa ano, sa pag may labanan eh.
numero uno na nilang tagapagtanggol.
Sir.
Dagdag na rin sa Tally's Bay ang Oceana Philippines International
Paano nga konti, sir? Kayo nga.
Pag may natumbang sili, may magsisisfire yan.
NGO o non-government organization para idokumento ang mga dolphin ng Bais.
May hinto muna yung ano, putukan. Sige.
Ha?
Ha?
Ano yun? Toyo? Oh.
Kuya? Ito?
Dali, dali, dali lang.
Camera itong i-exhibit sa National
Oh.
Ay,
Ano ba?
Foundation for Migratory
bigyan mo na lahat dito.
Ah, lahat na na. Sige, sige.
Arami.
Okay. Maliit na, sir. Yo, lagyan ko na.
At bahagi ng tour sa Tally's Bay ang pagbisita sa malaking sandbar.
Huh, sarap din pala.
Ang binansagang Maldives of the Philippines.
Ah, barbecue.
Ito ang unang bumibitaw na maliliit na sandbar. High tide, hindi na makikita. Pero kapag low tide, umaabot ito sa habang 7 kilometers.
Grabe.
Grabe ba?
Grabe ah.
Dito, pwede mong lakarin ang puting-puting buhangin at maligo sa malaking na tubig dagat. Idineklarang protected seascape ng dating Administrasyong Marcos ang Tally's Bay, tahanan ng 11 sa 24 na marine mammals na matatagpuan sa Pilipinas.
Ito pa.
Ah.
Aminado ang pamunuan ng Titan Snake Protected Seascape sa lawak ng
Oh.
Oo, nakita na, huli na.
Huli na, nakita na oh.
Oo.
Ano?
Nahuli. <laughs>
Sombrero oh.
Nahuli.
Oh.
Pagkakataon, isang komersyal fishing vessel sa hilagang bahagi ng Titan Snake ang naharang ng mga otoridad.
Yun oh. Marilo Maganan. Shout out. Kain tayo, kain.
Patay dahil shark.
Marilo daw eh.
Ang sabi nila, yung
Ah. Dami, dami, daming pagkain ng ano.
sa probinsya
Oh, pansit pa oh.
Ang Titan Snake ay iniugnay sa mabilis na Cebu at Negros at sumasakop sa 35 munisipyo at 7 syudad, kabilang na.
Eh, tagtag lang ludong kay Mario. Yun. Mario, ito na sinasabi namin no, sa'yo. Shout out kay Mario. Sarap ba? Ha? Kape.
Anong oras na, may pahabol pang ano ah.
Ha?
Ayun, bigay ni Toto.
Kami Toto yun. Last, bago mag-alas 6. Enjoy Lods. Ay, maraming salamat. Kain tayo. Sir, gawin nyo. Sir.
Naghihintay yan. <laughs>
Marcio. That's it. Kinamay niyo ano ah.
Kinamag.
Kinamay ah.